Hi guys! Magandang araw sa atin at Merry Christmas na rin sa inyo. Sa mga kababayan natin kung saan man tayo sa iba't ibang bansa. So yan guys, dahil maraming nagtatanong kung ano daw ang mga dapat kinakain kapag mayroong ganitong karamdaman kagaya din sa akin. So ngayon guys, nandito tayo sa isang store kung saan bibili tayo ng ating makakain. Pero syempre pag tumatanda na talaga tayo guys, at lalo-lalo na kung mayroon kang karamdaman, wala ka nang ibang hahanapin pa kundi yung mga simple at saka yung hindi na mamantika na mga food. At syempre, mas madalas sa atin dapat yung mga pagkain na syempre yung mga natural kagaya ng mga gulay, isda. At syempre, kapag meron kang karamdaman, syempre guys, mag-iiba yung ating panlasa. So ngayon, kahit na ano ang bibili nating pagkain, hindi na natin ito malalasahan. At ang makaka-relate lang nito ay yung may mga taong may mga karamdaman, hindi katulad ng mga trangkaso ngayon. Usong-uso ngayon guys yung trangkaso. Malamig, lalo na sa mga lugar na nag-i-snow. Guys, sa akin, ayan, mga gulay at nilalaga lang yan guys. Syempre, lalong-lalo na sa mga panahon ngayon, syempre una natin yung, syempre yung luya na ilalaga natin, pampaalis yun at pampainit ng ating katawan. At syempre nga, dahil nga iba ang ating panlasa sa ngayon, kahit magagandang ulam ang makikita natin, hindi na natin iyon mapapansin dahil nga dahil wala nang panlasa sa atin. Kagaya ng mga isda na pwede natin kainin yung walang halo, ay malalasahan natin yan, lalo na kung lalagyan natin ng lemon. Sa akin guys, kagaya ko na madalas wala akong panlasa, so mas kahit na maraming pagkain sa harapan ko o ipapakita sa akin yung mga tukso ng mga ganyan, nung hindi pa ako nagkaroon ng sakit o mga karamdaman, ay nako guys, takaw talaga ako dyan. So yan sa akin guys, yung isda na ganitong isda guys, ang pinakamasarap, the best para sa mga taong walang panlasa. Dahil nga kagaya niyan, pwede mo siyang itula, iprito, or pwedeng kahit yung parang ihaw. Kasi nga guys, sa mga depende yun sa mga panlasa ng isang tao. So ngayon, ang ating panlasa guys ay mawawala siya at babalik. Kahit may mga karne tayo makikita dyan, ano man lasa niyan, hindi na natin yan mapapansin guys, at hindi din tinatanggap ng katawan ko yung ganyang karne, hindi na tinatanggap yan guys. So pwede siguro mabihira dahil nga Lalo na kung ang panunaw mo is mahina na dahil nga sa iyong karamdaman na dumapo sa iyong katawan, wala na rin yan guys. So, yan mga ganyang karne, mawawala yan at ma-realize natin na talagang babalik pala tayo sa luma nating buhay. Yung kagaya ng mga pangnatural, yung organic, mga isda, gulay lang tayo. Dyan natin yun guys maiisip na mahalaga din pala. Pero kailangan din natin na maranasan yung masarap na pagkain, mga katulad ng sushi, ganyan guys. O, diba? Simple lang sila pero bongga yan sa kaibang bahay. Pero ito guys is para sa akin guys, bihira lang or paminsan-minsan. So, yung mga mamantika, so hindi na yan, bihira na yan tanggapin ng ating katawan, lalo na kung mahina na. Ang mga barbecue, pwede yan, pero depende guys sa panlasa. Kasi kagaya ko, mas tinatanggap ko yan, natatanggap ng katawan ko yung mga ganyang barbecue kasi nga may asin siya guys. At pwede mong lagyan ng kalamansi. Kaya ng mga tinapay, yung hindi naman masyadong matamis, pwedeng tinatanggap ng katawan na walang panlasa. Yung mga matatamis, hindi rin gaanong tinatanggap. Pero depende yun sa tao guys. Kasi nga sa akin, ganun ang aking karanasan. So, yun lang ang aking mai-share. At ito nga sa amin isda yung aking binili. So, yan lang guys. I hope na meron kayong idea kapag meron tayong karamdaman. Depende sa ating panlasa. Cute na mga kids ko, no? Thank you!